Ito po yung buhay farmers, no? At andiyan yung mga utol ko, no? So naubos na yung isang tangke na pang-spray, no? At ito ginamitan namin ng bagong bili na sprayer. Ayan. So kunti na lang yung tubig kaya wala na lang. So, wala na rin siyang nasisipsip na tubig, no? Malayo rin yung pinagkukunan ng tubig dito. Nakikita po ninyo kung yung area, no? So pare-parehas na malayo, no? Yung ilog na tinawiran natin kanina ay malayong malayo rin, no? Kita naman ninyo, nagkaligaw-ligaw tayo. So yung sapa, may sapa dito na pagkukunan nila ng tubig, so malayo rin. So ganun po yung buhay natin dito sa probinsya. Kailangan ay masinop ka at matyaga at masipag ka, no? Halos pare-parehas na yon. <laughs> Ayan po yung buhay natin dito sa probinsya, no? So mag-enjoy lang tayo, enjoy lang at para hindi tayo magkaka-stress, no? Kasi yan iniwasan natin, no? Yung maingay na syudad, no? Kaya puro stress. So ngayon nandito tayo sa tahimik, no? Dito na tayo sa bundok. Sasabi na natin bundok to dahil walang mapagtanungan at nagkakaligaw-ligaw ako. Takin naman ninyo, no? 40 years na akong hindi nakarating dito sa lugar na ito kung saan, no? <laughs> Wala ka na, ano, wala ka rin mapagtanungan dito, wala mga direction dito. <laughs> So maghanap ka lang na maghanap at sisigaw ka kung gusto mong sumigaw. <laughs> So ganun po kalayo yung lugar na ito. So sumakay kami, no? At malayo-layo ang binaybay. Dumaan tayo sa yung kanina, yung rubber tree. So yan po, andito na yung mga kasama ko, tapos na rin sila. So nanguha ako ng ano, no, dito sa ano, dadagdagan ko pa itong ano, may hinarbisan dito ng mais. So may mga maliliit na natira-tira ito. Kukunin natin, no, para sa pagkain ng ating mga alagang Muscovy duck, no. Kahit papaano ay makakain nila. At pinag-iwanan na ito. Itong ano na ito, itong mais na nakukuha natin, no? So ito po yung pinag-harvestan, no? Ayan yung pinag-harvestan kung saan at yung mga natira na mga maliliit na iniwanan na, no? Bubulukin na lang dito ay kukunin natin para sa pagkain ng ating mga manok. Kagaya nito, no? Ayan. So wala na po, iniiwanan nila ito, hindi na nilang kukunin to. So sayang din to pagkain ng manok, no? Yan po, oh, yan, oh. Yan. So pagkain ng manok, sa kanila natin babalatan, no? Kasi baka ano, so sayang din, ayan, oh. Yan po, na-harvest na ito, kikita po ninyo. Pero hindi talaga maiwasan na may mga maliliit na natitira na hindi na nila kukunin. So yan yung kukunin natin dito. Yan po. So pag-uwi natin, may pasalubong na yung mga manok natin, no? Saka mga pato. So, medyo masukal nga lang to, no? Wala na rin tong ano na ito. Pero hanap-hanap tayo dito sa siguro tinamad na yung mayaring kunin to dahil nga mahirap kunin pagkatapos ganito kasukal ng kanyang ano. Ayan. Dito wala na rin dito. Ayan. May mga maliliit pang mga may butil, basta may butil makakain pa ng manok yon. Wala na rin malalaki. Yan. Wala na rin to. Hoy. Ayan o, ganyan po. Pag tapos mag-harvest, iniwanan na lang ganito, no? At kung kailan sisipagin na naman siguro, ayan o. Oh, ayan o, ayan, may nakuha tayo. Ayan o, ayan o. Meron pa dito. Ayan, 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 ayan. Ayan. Nakadalawa na tayo dito. No? Oh, ayan po, no? Tiyaga lang. Tiyaga. Sipag at tiyaga ni Bilyar. No? Hanap tayo dito.
Okay, okay. Oh, meron dito maliit, oh. Ayan, oh, maliit. Ito. Ah, ayan. Tingnan niyo yung bunga niya, oh. Ayan, oh, ganyan lang, oh. Oh, makikita ninyo, maliit lang yan. Pero pag madami tayo makukuha na ganito kaliliit, no? Ganito kaliliit, ay marami tayong mga pato na makakain. Kaysa naman na mabubulok lang dito, no? Pag-aalaga talaga. So, kailangan lang kung gusto mong makatipid ng patuka, magiging masinop ka lang kasi dito sa probinsya marami ring makukuhang mga alternatibo na patuka, no? Kagaya nito. So sumama ako dito sa nag-spray ng tubo. Nakita ko yung mga dito, oh, mga ganito na naiwanan dito. So naisip ko pwede pang makain ng aking mga alaga to. Itong mga tira-tira dito na pinag-iwanan na, no? Yan. Ayun na lang, mabuti na lang may buta tayo. Dahil nakakatakot rin dito, no? Katakot ganitong sitwasyon. Kung sana masukal talaga, doon tayo nakakapulot, no? Kagaya nito. Yan. O, dito tayo. Habang inaantay natin yung mga kasama natin nag-spray, o mangunguha tayo ng pwede pa mapakinabangan ng ating mga alaga. So masasabi natin na yung pagsama natin, no, ay hindi sayang kasi bukod sa bibigyan ko pa kayo ng video na kung paano ang buhay natin dito sa probinsya, no? Pakita natin yung buhayan dito sa probinsya. Mahirap na masaya. Ayan, nakakuha na naman ako yan.
Oy, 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 nakakuha ako ng malaki. Ayan po, yan, malaki. Yan. Oh, oy. Nakakuha ako ng malaki. Oh. Yan. Hanap pa tayo. Hanap, hanap. Hanap, hanap. Hanap. Hanap tayo ng... Uy, mayroon na naman dito malaki. Ayan, oh. Ayan. Pakita ko sa iyo. Ayan, malaki oh, ayan. Oh, nakuha tayo malaki. O, kukunin natin. Ayan. Okay. Tiyaga ka lang, no? Tiyaga ka lang dito sa masukal na damo. So, basa na yung pantalon ko, no? So, shout out, shout out po sa nakaka-relate ng ganitong buhay, no? Buhay probinsya. <laughs> Nangunguha ako ng pag ano, no, dito sa pinaggapasan ng ano, ng mais, yung mga tira-tira dito. Kaya papakinabangan natin pagkain ng ating mga hayop. So nandiyan na yung mga kasama ko, no? At tayo babalik na. Nakapasyal na tayo dito. So nakakuha pa ako ng isang bag plastic, no, na mais, yung mga maliliit lang. At ito na, meron pa salubong sa akin yung mga Muscovy duck, no. So napakaswerte ng mga pato dahil may pasalubong sila sa akin ngayon. Nakikita po niyo isang plastic na mais, no. At dito nanggagaling, nakikita po niyo yung pinanggagalingan, no. Yan natin ginawa sa masukal na ano na ito. Napag-arbisan na ito, no. So mga tira-tira na lang na tinamad ng kunin dahil na mga maliliit na butil na lang yung laman nito ay yan yung ating kinuha. So kagaya nito, no, meron pa itong butil yan. Yan, ha. So tinatawag na tayo ng kasama natin. Nandoon na yung mga kasama ko. Iwanan na naman ako dahil dinanan ko pa yung mangga na ibinigay sa akin. At ito yung pasalubong, no, ng aking mga pato, itong mga mais na nakuha ko. So nakikita po ninyo, no, itong area kung saan at daming mga pinagpuputol-putol na mga kahoy dito, no. Ayan po, no, mga good lumber to, no. So kung hindi ako nagkakamali, itong kahoy na ito ay nara.
Ano, lalaki pa oh. Oh, ano, lalaki ng mga kahoy yan. So maraming ano dito, makukuha na kahoy dito pag kaya may chainsaw, no? Oh, puro mga good lumber lahat to, mga nara ito. So yun nga lang, mga balubaluktot. So ayan na po at pag-iwanan na naman tayo, no. So, dire-diretso na itong tinatahak natin dahil pabalik na tayo. So mamaya pipicture natin uli, no? Babalikan natin uli yung rubber tree kung saan at naputol yung video natin doon. So update ko kayo, no, pag tayo napunta doon.